Bravasti, igawa mo ako ng hot chocolate. Wala ako sa mood.
Okay, darling. Bakit? Ano nangyari? May nang-away ba sa'yo? Sabihin mo lang sa akin.
Alam mo ba, dahil late na ako nakauwi galing sa date natin kahapon, napagalitan ako kay Mami. Grounded tuloy ako.
Julie, anong grounded? Di ba mag-out of town tayo this weekend? Paano na yan?
Hindi daw ako pwede lumabas sa weekends. Alam ko na, sabihin mo sa parents mo na tawagan si Mami. Sabihin nila na ini-invite niyo ako sa summer house niyo.
Hindi pwede, Julie. Hindi pwede yun. E paano kung yung mami mo ang tumawag sa parents ko? E di lalo lumala yung sitwasyon.
Bravasti, dagdagan mo yung asukal. Eh anong gagawin natin? Hindi na tayo mag-out of town. Naka-empake na yung magaganda kong damit. Paano niyan?
Ibig sabihin nito, hindi na tayo makakapag-horse riding this weekend. Kakainis oh.
Patrick, tingnan mo! ten minutes na tayo naghihintay sa order natin tapos sila nag-uusap lang. Kausapin mo si Bravasti.
Hoy, Bravasti, yung order namin, nasa na?
Hoy Gigi, hindi mo naman tinitipan si Bravasti kaya tumahimik ka. Bravasti, anong gagawin natin? Gusto ko talagang mag-out of town kasama ka.
Hindi ko alam, Julie. Masyadong strict yung mami mo eh. Mukhang wala tayong magagawa.
Sinabi ko dagdagan mo yung asukal, hindi ilagay yung buong jar.
Ay sorry, mahilig ka naman sa matamis, di ba? Bravasti, pepperoni pizza yun sa amin. Kev, kapag naging rebel ako, makakasama ako sa gang ni Diana. Baka malay mo, bumalik siya sa akin. Hoy, nauna kami umorder sa inyo ha.
Nauna kaming nag-order sa inyo, fifteen minutes na kami naghihintay.
May importante kami pinag-uusapan dito. Hindi kami pwede mag-usap ng gutom. Dima, nag-iisip ka bang maayos? O Kev, pinag-isipan ko tong maayos. Tsaka ikaw, Kev, dapat maging rebel ka rin para hindi magduda si Diana. Pare, kulang ka yata sa tulog eh. Nababalo ka na ba? Okay ka lang ba? Bakit, Kev? Meron ka bang ayaw kay Diana? Pare, alam mo ba na sobrang daming tao na gusto kami magkabalikan ni Diana?
Bravasti, gusto ko mag-outing.
Julie, sandali lang. Kailangan ko gawa ng pizza yung mga boys.
Mas importante pa sila kaysa sa akin, ganun. Hmm. Mm. Girls, okay na ba to? Bakit kasi hindi sila magbenta ng stockings na sira-sira na para hindi ko nasirain? Ang hirap naman. Mia, gusto mo? Oo, akin na. Girls, bakit hindi tayo magpatattoo? Yung rebellious tattoo, maganda yon, di ba? Bagay sa atin. Oo nga, good idea, Diana. Magpatattoo tayo. Girls, kapag ginawa ko yan, magagalit yung mami ko sa akin. Henna lang yung kailangan. Para agad matanggal, para hindi ako mapagalitan. Diana, edi magpatattoo ka sa hindi nakikita ng mami mo. Problema ba? Oo nga, example dito, di ba? Girls, alam niyo naman na mahilig ako sa mga ganyan. O sige, Nat. Hi, maghanap ka ng cool tattoo artist, okay? Yung magaling ha, professional. Girls, meron akong cool friend. Magaling siyang tattoo artist. Gusto niyo magpa-appointment tayo sa kanya? Sigurado magugustuhan niyo siya. So, anong design ang ipapagawa natin? Girls, alam ko na. Guns tsaka flashes. Bagay sa atin yon kasi rebels tayo. Diana, meron na akong gun. Doon na lang ako sa flashes. Nasaan patingin? Okay, Nat. Sige. Ano, Mia? Game ka ba? Guns and flashes. Hello? Sino bang nandyan sa loob? Guys, alam niyo ba kung sinong nasa toilet?
Hindi namin alam. Wala naman kami nakita pumasok dyan eh. Baka nilak ni Bravasti yan. Parang di tayo makapagkalat sa banyo niya. Hindi ko nilak yan. Alam mo naman yung mga girls, isang oras sa banyo, nagkukulong sila dyan.
Ah, naglock sila. Alam na namin. Frogs!
May tao! Okay, girls, tara na. Bago pa nila gibain yung pinto. Sino ba yung mga yan? Ano bang problema nyo? Alright, sige na, pumasok na kayo. Isang oras kayo nakaupo sa toilet. Bakit? Masakit yung tiyan nyo?
Dima, ayan na yung rebel princess mo. Hi, Diana.
Hello, Dima.
Diana, ano naman masasabi mo sa rebel football player?
Okay, girls, bukas magpapatattoo tayo. Dima, wala akong pakialam. Black flashes, okay? May nakita akong design.
Rebels, anong orders nyo? May bago kaming hot chocolate, yung may caramel.
O sige, tatlo! Bro!
Narinig mo yun? Bakit nila tinawag na bro si Kilay? Bro! Shortcut ng Brovasti! Ano? Bro? Sandali lang, girls, ha?
Bravasti, nagbibiro ka ba?
Walang laman itong binigay mo sa amin!
Ew! Nangangamoy rebels dito sa toilet. Oh my God! Ang baho! Leila, ang talino mo talaga. Perfume para maalis yung amoy ng mga rebels. Hindi! Dala ko to pang spray sa toilet. Okay, magdadala na rin ako ng perfume. Yana, bantayan mo yung pinto. Leila, don't worry. Nila ko na. Okay, imimit ba natin yung mga guys sa Valentine's Day, ha? Yana, ewan ko, hindi na sila sumasagot. Ah, uh, okay. O sige, iba na lang yung imit natin. One, two, three. Hi, boys! Magta-training na kami.
Hi, girls. Hello, mga pogi. Ano yan? Sasama rin siya sa training nyo?
One, two, three!
Hoy, saan ka pupunta? Dito ka.
One, two, three. Max, anong ginagawa mo? Ano, ano ba yan?
Akala mo di namin mahahalata ah. Bakit lagi mo kasama mga girlfriends namin? Oo nga, lagi kang nakabuntot sa kanila. Ano bang gusto mo sa kanila ha?
Boys, ano ba? Kalma lang. Kaibigan namin si Ryan. Max, anong ginagawa mo kay Ryan?
Girls, sinabi ko na sa inyo eh. Bakit ba kailangan niya pang sumama sa training? Huwag kayong makialam dito ah. Hoy, kayong dalawang pogi. Ano ba kayo? Kaibigan ko sila. Hindi ko sila i-date. Yan si Mary, si Kitty, pati yung mascot na yan. Hoy, hindi ako cheerleader. Ba't pati ako sinama mo dyan? <laughs> Pwede ka nang umalis. Magte-training na kami para hindi ka nakakaistorbo. Cheerleaders tsaka basketball players lang ang pwede dito. Umalis ka na. Alam nyo, hindi na kayo pogi. Ang babad nyo. Isusumbong ko kayo kay Diana. Lagot kayo sa kanya.
Guys, Guys bakit nyo ginawa yun?
Eh di magsumbong ka. Akala mo natatakot kami? Girls, pwede lang. Huwag nyo nang pinapakisamahan yun ha. Oo nga, Kitty. Ayoko nang makitang kasama mo yun ha. Malinaw ba?
Timur, kaibigan namin siya. Hayaan mo na sila, Kitty. Tara. V I C T O R Y. Victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! Smiley, may favor ako sa'yo. Pero promise mo, papayagan mo ko, ha?
Oo, babe. Promise.
Okay, Smiley. Gusto ko magpalagay ng tattoo dito, oh. Flash.
Ano? Magpapatattoo ka? Hindi pwede.
Ay, nako. Hindi mo na dapat sinabi sa kanya. Mapupunada patuloy yung plano natin dahil sa kanya. Girls, sandali lang. Smiley, gusto ko talagang magpatattoo yung flash. Alam mo kung gusto mo, magpatattoo ka na rin. Sigurado ako bagay sa'yo yon. Ano?
Diana, boy rebel ako. Ano naman flash sinasabi mo dyan?
Anong ibig mong sabihin? Yung maliit lang. Yung normal lang. Oo, maliit lang.
Ah, uh, di ko alam. Magmakaawa ka muna sa akin para pumayag ako. Diana, friend, binuli ako ni Max sa Timur. Ang bad nila, very bad. O anong ginagawa niyan dito? Pinapakisamahan mo pa rin ba yan?
Hello, Ryan. Bakit? Anong nangyari?
Ryan, alam mo, wrong timing ka. Kino-convince namin si Smiley na payagan kaming magpatattoo. Hoy, hindi mo ba kayang ayusin yan? Bakit kailangan mo pa si Diana? Nagsusumbong ka pa.
Kasi girls, hindi ako marunong makipag-away. At Diana, mga friend to ng boyfriend mo. Kaya let's go, tulungan mo ako.
Ryan, ano ba? Para naman kayong mga bata.
Tsaka Ryan, pwede next time kumatok ka. Ganito oh. Tok tok. Alam mo Diana, hindi na kita friend. Simula naging rebel ka, ang bad mo na.
Hay, nagtampo na tuloy si Ryan. Sandali lang guys, kakausapin ko lang siya.
oh, Saan ka pupunta? Ano ba yung kapalit kung papayagan kitang magpalagay ng tattoo, ha? Diana, seryoso na ako. Hindi na kita friend. Hate na hate ko yung suot mo. Ayoko ng black.
Ano bang nangyari sa Ryan na yan? Kinagat ba siya ng lamok? Hindi lamok. Kinagat siya ng bubuyog. Okay girls, kakausapin ko muna si Ryan. Nakakaawa naman siya. Smiley, kapag pinayagan mo ako magpatattoo, ibibili kita ng Gucci hoodie.
Gucci? O sige, payag na ako.
Okay, deal. Diana, bakit, mo pa siya kakausapin? Bumalik ka na dito! Girls, magbabago na tayo. Bukas bibili tayo ng bago nating uniform. Tsaka matching wigs. Kung meron rebels dito sa school, meron naman mga banditas. Ready na kayo? Banditas? Ano yun? Banditas, mga bandits. Girls, kailangan ba natin talaga magsuot ng wig? Maganda na yung buhok ko. Oo, Shenya, kailangan. Cool tayo kapag naka-wig.
Girls, anong ginagawa niyo dyan? Bakit nakatambay kayo dyan? Bakit wala pa kayo sa loob ng classroom ko?
Okay, Teacher Mike. Teacher Mike, may importante kaming pinag-uusapan dito. Magiging banditas na kami. Mag-change na kami ng style. Naintindihan mo, Teacher Mike?
Blandy, alam mo, ako alam ko matagal ka ng banditas. Pero tong mga tenth grader, hindi mo dapat ini-impluwensyahan ng masama. Naintindihan niyo ako, pasok na!
Blondie. Teacher Mike, hindi kami aalis dito. May workout pa kami. Okay, Teacher Mike? Blondie, wala naman tayong workout. Huwag kayo maingay. Tara na nga.
Anong workout? Akala nyo maloloko nyo ko? Kakausapin ko yung coach nyo. You know, girls, akala ko mga rats kayo. Ang babait nyo pala, totoo.
Ryan, pwede mo kaming pagkatiwalaan. Pwede mong sabihin sa amin lahat. Oo, huwag mo nang kausapin yung mga bunnies na yan tsaka rebels.
Alam nyo, girls, may tiwala ako kay Diana eh. Mga girlies kami.
Ryan, you mean boy and girl? Oh, ayan na si Diana. Diana, anong ginagawa ni Ryan dito? Bakit umiiyak siya? Pinaiyak mo? Ryan, wag mo nga silang kausapin. Tara, usap tayo.
Anong pag-uusapan natin? Binuli ako ng mga friend ng boyfriend mo tapos di mo ako pinagtanggol.
Kawawa naman si, Ryan.
si Ryan. Na-offend talaga, talaga siya.
siya. Ryan, baka naman nagsiselos lang yung mga basketball players kasi lagi mong kasama yung mga girlfriends nila. Di ba?
Diana, pwede ba tayo mag-usap?
Dima, wag na yon.
Diana, friend, happy ako. Akala ko di mo na ako love eh.
Okay, Ryan, tara. Puntahan natin sila. At bakit pa ba natin siya kino-comfort?
Nakakainis. Nakita lang niya si Diana. Sumama na siya agad sa kanya.
Hoy mga daga, anong ginagawa niyo dyan? Ba't di pa kayo pumasok? Pasok na, bilisan niyo na!
Ano? Teacher Mike, anong tinawag mo sa amin?
Ah, sorry girls, nabigla lang ako. Pasok na kayo. Nasaan ba sila? Ba't wala lahat sila dito?
Teacher Mike, hindi namin alam kung nasan sila.
Wala kaming pakialam.
Victory!
Victory! Kitty, pwede bang ako na lang yung maging team captain?
Mary, pwede ba wag mo nang ipilit? Actually, hinihintay pa rin natin bumalik si Diana. Kung hindi, ako yung team captain.
Kitty, anong ibig mong sabihin?
Tama si Kitty. May experience siya maging captain. Nung sa Frogs pa siya, captain siya.
So, frogs rin naman ako dati.
Oo, pero hindi ka naman captain doon. Timur, tara sa cafe, maglatte tayo.
Nakakainis. Magiging captain ako kahit anong mangyari.
Girls, wag na nga kayo mag-away.
Okay, Ryan, sabihin mo sa akin, sino sa kanila yung umaway sa'yo?
Yan sila.
Boys, bakit nyo naman inaway si Ryan? Hello, Diana. Nagseselos kasi sila.
Diana, hindi mo naman kailangan pumunta pa dito.
Diana, ako magpapaliwanag sa'yo. Nagtitraining kasi kami. Tapos yung Ryan na yan, sunod ng sunod. Naiistorbo kami. Hindi pwede yun.
Okay, mascot. Kayo mga boys, bakit nyo inaway si Ryan? Wag na wag nyo na siyang aawayin ulit, okay? Naintindihan nyo ako?
Narinig niyo yung friend ko? Huwag niyo na akong aawayin. Okay po.
<laughs>
Kita mo yun, Diana. Niloloko nila ako.
Okay, Ryan. Wag mo na nga silang pansinin.
Babe, anong ginagawa mo dyan? Ano na? Kala ko ba pupunta tayong cafe?
Oo, Smiley, tara. Ryan, Diana, pwede ba tayong mag-usap? Smiley, susunod na lang ako sa cafe. Ano yun, Kitty? Diana, miss na miss na kita. I miss you too, Kitty. Diana, kailan ka ba babalik sa amin? Seryoso, hindi niyo ba talaga kaya nang wala ako? Diana, hindi. Si Mary gusto niya maging team captain. Para sa akin, ikaw lang yung team captain. Bumalik ka na. Kitty, alam mo, sa totoo, miss ko na rin yung cheerleading. Miss na kita. Alam mo, bakit hindi ka na lang maging rebel katulad namin? Tapos hayaan na natin si Mary na maging team captain. Kung yun yung gusto niya. Ano sa tingin mo? Diana, hindi. Cheerleaders tayo. Okay, pag-isipan mong mabuti. Baka gusto mo pang bumalik sa amin. Okay, Kitty, pag-usapan na lang natin mamaya. Sige, pag-iisipan ko. Pero wag mong i-give up yung team captain, ha? Oo, Diana. Alam nyo, kung mga rebels kayo, kami naman, banditas. Oo, magiging cool na kami bukas. At ano naman yung mga banditas na yan? Sino sila?
Actually, ibig sabihin, bandits. Ano, naintindihan nyo na? Alam nyo, frogs, wala talaga kayong mga originality. Gaya-gaya.
Ryan, next time, huwag ka nang magsumbong sa akin. Lalaki ka. Kayang-kaya mo na yan.
Okay. Diana, wala akong pakialam sa Ryan na yan. Tingnan mo itong napili kong Gucci hoodie.
Oo, Smiley, ibibili ko sa'yo yan. Di ba pinamis ko?
Eto ah. O yan na si Diana. Sige na, go! Buisit naman oh, ba't kasama niya si Smiley? Bakit Dima? Natatakot ka kay Smiley? Hindi ako natatakot kahit kanino. Rebel din ako no. O sige na, Rebel, go na!
Ano ka ba?
Ba? Bakit ba minamadali mo ko? Pupunta ako pag gusto ko na. Magkakape muna ako. Isa nga. Dima, hindi ka pwede maging rebel kasi isa kang duwag. Hindi ako duwag. Gusto ko lang magkape. Ah, ganun ha. Talaga lang ha. Kape.
Diana, alam mo ba? Sabi ng mga frogs na yan, mga banditas daw sila.
Diana, tingnan mo to. Ito ang ganda oh.
Smiley, sandali. Mga banditas, Nat, ano naman yon?
As if naman alam din nila kung ano yon. Gaya-gaya lang yung mga yan.
Babe, tingnan mo. Ano magandang kulay? Ito o ito?
Smiley, ikaw nang bahala kung anong gusto mo. Bravasti, isang ang vanilla ice cream, please.
Diana, ano vanilla ice cream? Baka mamaya ubuhin ka.
Wala akong pakialam. Gusto ko ng ice cream.
Lagot sila sa akin next time. Guys, ano magandang boxing style? Thai o Chinese? Ryan, baka di mo naman kayanin yung boxing. Oo nga, baka mamaya mabugbog ka lang. Eh, mahina ka nila lang eh. Pero siguro kung magcha-Chinese boxing siya, magiging champion siya. <laughs> Ano to?
Bakit wala lahat kayo sa classroom ko? Talagang ginagalit nyo ba ako? Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike! Kumusta?
Kumusta?
Gusto mo ba ng ice cream?
Ayoko ng ice cream. Uubuhin ako dyan. Frogs, akala ko ba may training kayo ha?
Tapos na kami mag-training, Teacher Mike.
Teacher Mike.
Papasok na kami sa klase. Tara, girls.
Ryan, Diana, Nat, sa classroom ko ngayon na. Teacher Mike, eh kami, hindi mo tinawag. Wala kaming pasok. Huwag kang maingay, di na nga tayo nahalata eh. Oo, kayong lahat. Ngayon tatawagan ko lahat ng parents nyo, sasabihin ko, tumatambay lang kayo. Hindi kayo pumapasok.
Oh, Teacher Mike, wala ka yata sa mood ngayong araw. Smiley, hintayin mo na lang ako ha. Sandali lang.
Wala kayong pakialam sa mood ko. Pumasok na lang kayo. Tama na yung daldal. Kung hindi, ibabagsak ko kayo lahat.
Guys, kulang yata sa tulog si Teacher Mike kaya masungit. Like and subscribe to the channel. Click the bell.
O Diana, tama na. Magsusubscribe na sila lahat sa'yo.
See you guys. Bye! Bye!